Magandang gabi sa atin, Universe. So, nandito pa rin tayo sa Singapore for I M G Convention. Since nandito tayo ngayon, pag-usapan natin tungkol sa mga O F W. Let's go, let's go. So, sa lahat mga O F W, pwede po kayo mag-comment dyan. Lagay nyo kung anong bansa kayo at ilang taon na po kayong nanonood kay Rockstar. Alright, share ko po sa inyo isa sa mga lessons na narinig natin sa isa sa mga speakers natin kanina sa aming convention. Day one po namin kanina and tomorrow ang aming day two dito sa Singapore Expo. So, ito po, share ko na para sa atin, no, para may matutunan din tayo. So, sabi po ng speaker namin, lahat daw po tayo may panahon na matatalo tayo. So, since merong panahon na matatalo tayo, lahat din naman tayo may panahon na mananalo tayo. Yes, lahat tayo may mga winning moments sa buhay. So, gusto ko dito tayo mag-dwell, hindi dun sa pagkatalo. Yes, natatalo tayo. Natatalo tayo ng maraming forces, ng maraming factors. Maybe talo tayo because of many things, pero hindi tayo dyan mag-discuss. Ang pag-usapan natin, your winning moment. So, sa lahat ng mga O F W, may panahon na mananalo ka at yung panahon na yan, yan yung nasa abroad ka. Gawin mong winning moment ang pag-abroad mo. Hindi tayo matatalo sa pag-abroad mo. Huwag mo hayaan na yung taon na nilalaan mo dyan, yung pagtitiis mo, lahat, iyak mo and all na nararanasan mo, pauwi lang pala o papunta lang sa pagkatalo. Dapat ang pagiging O F W mo ay isang winning moment. Okay? So, paano nga ba maging winning moment ang ating pag-abroad? Naglagay po ako dito limang paraan paano tayo manalo sa abroad. Una, para maging winning moment ang pag-abroad mo, alagaan mo ang sarili mo. Manalo tayo sa pamamagitan ng pag-ayos ng sarili natin. Physically, gawin mong mas fit ka. Kung bago ka nag-abroad, sobrang naging chubby ka. Ngayon, winning moment mo yan. Alagaan mo yung sarili mo. Pagkakataon mo na na improve din ang sarili natin. Baka ito na yung panahon na mas gumanda kutis natin. Mas kuminis yung mukha natin habang nasa abroad ka. Baga, alagaan natin sarili natin para manalo ka, ikaw mismo. Mas maayos ka, mas maganda tayo. Alagaan mo ang sarili mo habang nasa abroad ka. And that is your winning moment. Yung bang pag-uwi mo, ay siya ba yan? Wow, ang ganda na, di ba? Mga ganong comment yung maririnig natin. Number two, paano ba tayo manalo habang nasa abroad tayo is magpakayaman ka. Gawin mong winning moment ang pag-abroad sa pamamagitan ng Yayaman ka. Huwag ka tayong uuwi ng mahirap din tayo. Hindi natin papayagan yon. Bago tayo nag-abroad, wala tayong bahay. Pag uwi natin, after how many years, wala pa rin tayong bahay. So, hindi natin papayagan yan. Magpakayaman ka sa abroad. Ibig sabihin, gawin mo lahat ng paraan kung paano ka yayaman. Kahit sabihan ka nilang kuripot, sabihin ng mga kasama mo, ang kuripot mo, ayaw mo lumabas, o yung mga tao dito sa Pilipinas, ang kuripot mo naman, ayaw mong mamigay, ayaw mong magregalo.
Ha?
Bayaan mo na, tiisin mo na lang lahat ng mga negative comment nila sa'yo. Ang mahalaga, maging mayaman ka habang nag-abroad tayo. Winning moment. Hindi ka dapat umuwi ng mahirap ka pa rin. And third, pero bago yan, kape tayo. <laughs> Medyo, medyo nalalim po yung kape natin, Believers. Kape po tayo, kape po. Okay, number three. Paano maging winning moment ng pag-abroad natin? Maging matalino o magaling ka. Dapat marami tayong matutunan dyan pag uwi natin. For example, natuto ka ng language nila dyan. Pilitin mong maaral. So, pag uwi mo dito, di ba? Marunong ka na ng ibang language. So, pag uwi mo dito, sabi mo, anyong sa'yo, o kaya on Japan, konnichiwa, di ba? So, kung kaya mo matutunan yung language nila na gawin natin. O kaya, kung may chance ka dyan, meron kang opportunity na matuto mag-drive. Gulatin mo yung mga tao dito, ba, pag uwi mo, marunong ka na mag-drive. Or maybe, nakakapagluto ka na o nakakapag-bake ka na. So, maging mas matalino tayo habang nasa abroad. Mas magaling ka, mas marami kang nalaman. Kasi may mga nag-abroad na parang walang na-add na skill. Nag-abroad tayo ng maraming hindi alam na skills na pag-uwi natin, may nadadagdag sa skill set natin. So, kaya sikapin natin, aralin kung anong pwede natin aralin. And number four po, maging investor tayo. Kahit di muna tayo maging negosyante. Kahit wala ka munang maipundar na negosyo dito kasi napakahirap po na nandiyan ka tapos nagninegosyo ka sa Pilipinas. Maging investor ka na lang. Magsimula ka dun sa kaya mong amount. Alam mo, dito po sa community natin, no, sa I M G Rockstar, marami pong O F W na dati, ilang taon na sila sa abroad, hindi sila nakapag-invest. Pero because of our community, unti-unti, nakakapag-invest sila sa mutual fund, nakapag-kaiser sila. So, simulan mo din ng ganun. Pwede ka rin magsimula sa ganong small amount na kaya mo. Ang mahalaga, meron kang investment. Maging winning moment mo. Yung bang masabi mo na, okay, nag-abroad ako ng ten years, pero nakaipon naman ako. Nakapag-ready ako sa future ko. Nakapagbayad ako ng kaiser ko. Meron akong investment. So, pwede natin sabihin that that will be your winning moment. So, kung hindi ka pa nagsisimula, magsimula na tayo ngayon. Alright? Number five. Ang last po is, mas maging maayos ang ugali natin. Maging mahinahon tayo ngayon. Na mas bumait ka nung nag-abroad ka. Na mas kalmado ka ngayon nag-abroad ka. Mas naging maunawain ka habang nasa abroad ka. Imagine mo, pagod ka na sa abroad, nahirapan ka sa trabaho mo, tapos pag tinawagan ka dito sa Pilipinas, galit ka pa agad. Eh, dinadagdagan mo yung pasakit ng sarili mo, sa sarili mo. At isa pa, pagka hindi tayo maayos kausap, lagi tayong galit, hindi na tayo tatawagan dito sa Pilipinas. Di ba sabihin nila, eh, galit naman lagi yan, wag na natin tawagan. So tapos, magdaramdam tayo. Minsan tayo na may may mali din. Okay, so pilitin natin maging mahinahon tayo, kalmado tayo, maging mas maunawain, mas mabait tayo habang nasa abroad. That's another winning moment sa'yo kasi nababago yung ugali natin. Imagine mo na very memorable ang pag-abroad mo kasi mas naging maayos yung pakikitungo natin sa kapwa natin o sa pamilya natin dito sa Pilipinas. Alright, Gilivers, so ayan po yung mga panahon na maipapakita natin na ang pag-abroad mo pala is your winning moment. And of course, we can help you sa ating community. Kung gusto mo pang mag-aral ng mga tungkol sa ganito, pagbabago, uh, pag-improve ng sarili, pag-iipon, pag-i-invest, P M mo lang si Doc G dito po sa aking personal F B. And kakausapin po kita. Let's go, let's go! Kape po tayo. Kape po.